Ano yung mga warning sign na pag nakita ninyo sa inyong dashboard or instrument panel ay kakabahan kayo? Hello mga paps, I'm Kuya Shane. At yun, ano ba yung mga warning sign na yan, no, na nakakakaba or nakakabothered pag nakikita natin? Well, number one dyan is yung low fuel. Well, pag lumabas naman to, nothing to worry. Kasi ang sasakyan naman natin, normally may reserve yan na mga 3 to 5 liters pa na fuel. And pwede pa yan tumakbo ng mga 25 to 50 kilometers. Or kung sa oras naman, pwedeng mga 30 minutes to 1 hour. So pag lumabas yan, huwag mo na kayo mag-alala, hindi pa naman kagad yan titirik. Pero as soon as possible sana, eh magpagas kayo. And number 2 is the check engine. Now, pag lumabas yan, I highly recommend, ano, kung hindi naman kayo tipid mode, magpascan na kayo kagad para ma-pinpoint kung ano yung posibleng problema. Baka naman lumuwag lang na sensor, connector, may naputol lang na wire o kailangan lang linisin na sensor, eh minor lang naman yon. So, mas maganda ipa-scan ninyo. And number 3 is low engine oil, no? Ito yung kulay pula na mukhang takure. Pag lumabas yan, I highly recommend, ano, igilid nyo kagad yung sasakyan, i-off ninyo yung makina, at i-check nyo kagad kung kumusta yung level ng inyong engine oil. Okay? Kasi kaya yan lumalabas, there's a possibility na wala kayong engine oil, pwedeng tumatagas yan, or pwede rin namang sensor lang naman yung issue, kailangan lang naman i-check, o baka naman naputol lang yung wire kaya lumabas. Pero mas better na igilid nyo kagad, okay? And i-check nyo. Okay, wag nyo kung low fuel yan, low oil yan, wag nyo nang itakbo. Okay? Ipaayos nyo na lang dyan on site or ipatowing ninyo. And number 4 is the battery sign or red battery sign. Ano? Pag lumabas yan sa inyong dashboard, I highly recommend na wag nyo kagad i-off yung makina. As much as possible, pumunta kayo sa mga malapit na battery shop or alternator shop para ipacheck yan. Normally, ang nagiging issue lang naman dyan is numinipis na carbon brush, especially kung tumakbo na kayo ng mga more than 50,000 kilometers. Actually, marami pang warning sign, ano? Pero yan yung mga common na warning sign na pag nakita natin, eh nakakakaba. So yun mga paps, no, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung may additional pa kayo, just comment down below na lang. At yun, kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. At sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.